Hello guys! Ngayon ay magluluto tayo ng fishballs gamit ang sardinas with malunggay. Masarap po na merienda at pwede ding pang negosyo. Unang gagawin ay durugin ang sardinas gamit ang strainer at tinidor. Pagkatapos durugin ang sardinas, ibalik ito sa sauce at iset aside muna natin. Sa isang bowl, ilagay natin ang tatlong cups ng harina. Maglagay din tayo ng pamintang durog. Maglagay din tayo ng dalawang kutsara ng baking powder at apat na kutsara ng cornstarch. Haluin lamang ito ng mabuti at para sa dagdag na lasa ay maaaring maglagay ng asin. Tansya-tansyahan na lang po. Halo-halo ulit ng mga sangkap natin. Maaaring magdagdag ulit ng paminta kapag feel mo na kulang ito. And then, halo-halo ulit. Feel ko din na kulang ang baking powder kaya nilagyan ko ulit. Then, halo-halo ulit. Kapag nahalo na ng mabuti, ilagay na ang sardinas. Maglagay din ng isang pirasong itlog. And then, paghalo-haluin na. Ilagay ng paunti-unti ang tubig at paghaluin. Kayo na po yung bahalang magtansya kung gaano kadami ng tubig ang ilalagay. Ang importante, maabot yung tamang consistency ng mixture. Kapag ganito na ang consistency ng mixture, ay maaari nang ilagay ang malunggay. Ito ay ginayat na malunggay. Yan po, at saka ihalo-halo lamang po. Ang paglalagay po ng dahon ng malunggay ay optional lamang. Ito po ay ginamit ko sa ngayon kasi wala kaming dahon ng sibuyas. Diskarte nyo na lang po kung paano nyo po mapapasarap yung mga niluluto nyo at saka maging healthy din po para sa mga bata. At ayan nga po, inilagay na yung garlic at saka yung onion. Hiniwa po yun ng maliliit. And then, paghalo-haluin lang po ng maigi. Halo-halo lang din po talaga yung sikreto para lalong sumarap ang mga niluluto. Ngayon naman po ay mag-prepare na tayo ng para sa ating sauce. Tunawin lamang ang cornstarch at ilagay na ito sa malinis na kawali kasama ang sibuyas at ang bawang na hiniwa na maliliit. Maglagay din ng asukal, asin, paminta, soy sauce, at saka isalang na sa apoy at paghalu-haluin hanggang sa kumulo. Ayan na nga po, kumukulo na. Paghalo-haluin lang din po ng maigi hanggang sa maging malapot na po yung sauce. Ayan po, okay na yung sauce. Dahil okay na yung sauce, ngayon ay ipiprito na natin ang fish balls. Dapat mainit na mainit ang mantika at take note, dapat yung apoy mahina lang. Sa wakas, ito na yung finished product natin. Oh, pasensya na kayo, hindi talaga perfect na bilog yung fish balls namin. Pero tingnan nyo naman, oh, ang sarap, diba? Tikman ko na nga. Ang sarap.